D Z X L News.
Ito pa, meron pong nagpa-viral naman ngayong video, bayan. Ewan ko lang kung may ginagawa ba ang Manila Police District dito. Ito po yung nakawan sa mga bumibiyaheng truck dyan sa Road ten sa Tondo, Maynila. Viral po ngayon no, itong video na ito ng mga tinaguriang mga jumper boys o mga tumatalon o sumasampa sa mga truck para makapanalisi na mga gamit. Mga truck na nakahinto o natatraffic tapos uh, ayan na, susugurin na ng mga magnanakaw. Oh, kaya no, limas lahat. Mga ano ito, mga tools, kaldero, lutuan, susporbida. Ano ba ginagawa ng pulis dyan sa Road ten sa Tondo, Maynila? Ah, yan o, mga toolbox, mga gamit, mapapakinabangan, pwedeng mabenta, yun pong ninanakaw, oh. So, napakalaman na natatakot din ang ilan nating mga kababayan, mga driver, pati na mga pahinante ng truck na bumaba dahil meron na pong hinampas sa ulo ng tubo ng isang uh, itong mga pasaway na ito, mga jumper boys na ito. Oo, pag ikaw'y bumaba, dapat dyan maraming nakastasyon ah, na mga pulis na magbabantay dito po sa mga pasaway na mga jumper boys na ito, mga magnanakaw dyan sa Road ten sa Tondo, ah, dyan po sa Maynila. Nakakahiya, Maynila. Ang Maynila po, bayan, kabisera ng Pilipinas. Anyari. Ah, so, ah, uh, uh, ewan ko lang, may mga nahuli na ba dyan? Ma, may mga nahuli pero pabalik-balik po yung mga pasaway ng mga jumper boys, ha? Nagnanakaw po, sumasampa sa mga truck dyan sa Road ten sa Tondo, Maynila. Ah, para lang makapanalisi na mga gamit. Oh, panawagan natin ngayon dyan, ha? Sa lungsod ng Maynila. Hoy! Pagmata na mo!
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.
Ayan, sige, follow up tayo niyan mamaya, okay?